OFW ka ba na paalis ng bansa? Bago ka umalis, siguraduhin mong dala mo ang lahat ng mga ito para iwas hold at iwas offload sa immigration. Una, original valid passport. Dapat at least valid na 6 months. Pangalawa, valid work visa o work permit. Siguraduhin employment type ha, at hindi visit visa o tourist visa. Pangatlo, OEC o exemption number. Huwag kalimutang i-print o i-screenshot yan dahil hinahanap yan sa airport. Pang-apat, verified employment contract, lalo na kung first timer ka. Dalhin mo rin ang company ID o job offer letter para kung tanungin ka ng immigration, may patunay ka. Flight ticket dapat one way kung worker ka. Dalhin din ang address at contact number ng employer mo sa abroad. Baka hanapin din yan sa arrival card. Magdala rin ng government ID tulad ng UMID o National ID. Kung first time OFW ka, huwag kalimutan ang PDOS o PIO certificate. At syempre, agency contact detail para kung may aberya, may tatawagan kagad. At ang pinaka-importante, maging totoo sa immigration. Kung magtatrabaho ka, sabihin mo ng diretsahan. Dahil kapag consistent ang sagot mo sa mga dokumento mo, siguradong smooth ang flight mo. I-save mo itong video na to ha. I-share mo na rin sa kapwa nating OFW para lahat handa bago lumipad. So kung gusto niyo ng ganitong tip, ito lang ang inyong lingkod si Kabusog, update para sa OFW.